Dito tayo sa minahan at uh, syempre safety first. Magsusuot ako ng reflectorized vest kasi may mga panahon na sobrang lakas ng alikabok at uh, may mga dumadaan ng mga truck at uh, kailangan makita nila tayo. Dito nagsisimula ang lahat, ano? Para makagawa lang tayo ng isang stainless na jeep, binubungkal pala yan dito sa isang minahan kung saan makakakuha tayo ng nickel. twenty-four oras na minimina itong uh, open pit na ito, no? Yung tinatawag na open pit, at uh, hinahanap yung layer ng lupa na mataas ang content ng, ng nickel.
Pero paano nga ba minimina ang mineral na ito? May bahagi ng lupa kung saan matatagpuan ang nickel. Sa taas na bahagi ng lupa o topsoil na tinatawag itong laterite zone, kung saan maliliit na porsyento lang ng nickel ang maaaring makuha. Sa ilalim pa nito ay ang limonite zone. Katulad ng laterite, konti din ang nickel content na matatagpuan dito. At sa baba nito, ang tinatawag nilang saprolite zone, kung saan makikita ang mga malalaking bato at matataas na kalidad ng nickel, at ang bahaging ito ang minimina ng mga mining company para ibenta. Pero may ilang katutubo ang hindi pumayag na minahin ang kanilang lugar.
Sa sobrang taas ng demand natin sa mga pangangailangan natin, lalo na sa komunikasyon tulad ng mga laptops, cellphones, mga gamit natin sa bahay, mga, mga sasakyan, lahat ito nangangailangan ng nickel. Ayan, kasama natin yung mga experts natin. At uh, ayan, makita natin dahil uh, patag siya, yung hangin may dalang mga buha-buhangin. Gaano kalaking area na ang na-mine dito sa Rio Tuba since nineteen seventies?
Uh, ang nagamit lang namin na area is something like uh, five hundred uh, Kasama na yung lahat ng facilities.
Hectares. Nung nakita ko yung mga damage na nangyari sa bundok, syempre gusto lang natin maintindihan paano ba yung operations ng isang mining company? Ano ba yung mga nangyayari sa loob ng operation nyo?
Okay, ito yung pinakagarahe ng mga dump truck. Ito yung hard hat zone. So, hintayin natin dito yung mga driver kasi ito yung oras ng pagdating nila, yung shifting. Ito yung mga driver, mga empleyado na siyang uh, kumukuha ng nickel dito sa Rio Tuba. Nakakargahan niya. Kayo pa yung nagsischedule nito.
Hindi, kanya-kanya kami. May limonite, may saprolite.
Saan na po kayo kumakain ng uh, pananghalian nyo, mga ganun? Sa taas na, sa truck na mismo. Ano pong baon nyo ngayon?
Ay, itlog, oh.
Ay, wow! Yung mining kasi so high in demand na kailangan twenty-four hours ang operations, ano? And then nagulat ako dahil three shiftings pala yung mga, yung mga miners doon kasi kailangan tuloy-tuloy, gabi, umaga ang, ang trabaho doon.
Mahigit tatlong daang truck ang humahakot ng nickel dito sa Rio Tuba Mining Corporation.
The large-scale footprint is only about zero point two percent of the entire area of the country. So we shouldn't be worried, and these are mineralized la- lands, not agricultural lands. So we shouldn't be worried about the issue of food or fishing.
Sundan natin itong mga truck na ito kung saan dadalhin nila yung ore, ano? Itong narating na natin itong uh, site kung saan dinideliver itong mga lupa na ito, no, na may halong nickel.